Shout out guys! Ayan, gumawa ako ng gemat. Nalagyan ko na ito ng harina at saka ng yeast. Ayan. Mamaya, pipirituhin ko naman siya. Gemat, ayan. Kailangan gaganyanin mo siya pag gumagawa ka ng gemat. Ayan. Ayan. Kaya kailangan ganyan malapot. Tapos paaalsahin ko. Pag maalsa na, saka ipipirito. Pag maalsa na siya, pipirito siya. Ayan. O, diba? Ang gemat ni Mayang. Merienda nila to ngayon. Ayan. Ngayon, papaalsahin lang muna to. Para mamaya, pipirituhin naman. O, diba? Puro na lang tayo reaction, reaction. Action na naman natin sarili natin. Hindi yung puro na lang tayo reaction. Siyempre, kailangan nyo naman atin ang ipakita natin ang ating sariling gawa. Ayan, ang gemat, ang aking sariling gawa. Gemat kayo dyan. Ayan na ang gemat. Prituhin na ang gemat na masarap na gemat, sweet gemat. Ayan ang gemat na aking piniritong gemat. Gemat. Ayan ang aking napiritong gemat na masarap. Sweet gemat. Ayan. Luto na ang gemat. Lagyan natin ng dates. Ito yung tamar. Yung pinakasirop niya. Pulot. Sa atin ay pulot. Ang tawag sa atin ito ay pulot. Yung pinaiinom sa mga baka, sa kambing. Yan siya. Pulot. Ayan, luto na ang ating gemat. Ayan, may merienda na.
At pagkatapos niyan ay lagyan natin ng ito, toothpick, para pagkukunin nila, ganyan. Kakainin nilang ganon. Yun lang guys. At thank you for watching. Bye-bye. Please like and share.